Lumayas ka na dito dahil tinanggal na kita dito sa pamamahay ko.
Hindi, hindi siya aalis dito. Hindi mo pwedeng palayasin si Miss Love dito. Dahil ako ang may-ari ng pamamahay na to.
Sir, sira po yung gripo natin sa lababo. At may kilala akong tubero.
Mamaya mo na papuntahin. Alam mo, mas lalo kang gumaganda.
Tumigil ka nga dyan. Andyan si ma'am, baka makita tayo.
Huwag maglala. Hindi naman siya nakatingin.
Dong, nasaan ka? Dong, nasaan ka? Oh, andyan ka pala sa kusina.
Nasira kasi yung gripo sa lababo. Sinusubukan kong ayusin. Sabi ni Miss Lovely, mayroon na siya kilalang tubero.
Ah, sige Miss Love, pag hindi naayos ng sir mo, tapos papuntahin mo na lang yung kilala mong tubero. Dong, maligo muna ako saglit ah. At sumunod ka na rin para makapagpahinga tayo.
O siya, sige. Subukan ko lang ayusin yung gripo. Ano ba yan? Muntik na tayong nahuli ah. Ang hirap ng ganitong sitwasyon.
Sir, sa palagay ko, itigil na natin to.
Pero bakit?
Alam mo naman, sir, may asawa ka na, sir.
Pero hindi ko na siya mahal. Mas mahal kita kaysa kanya.
Kalimutan ko pala yung tuwalya ko. Dong! Miss Love! Anong ibig sabihin nito?
Ah, napuwing lang si Miss Love. Ihipan ko lang sana.
Hindi eh. Iba yung nakita ko. Hoy, ikaw babae. Ngayon mismo lumayas ka dito. Lumayas ka na dito dahil tinanggal na kita dito sa pamamahay ko.
Hindi, hindi siya aalis dito. Hindi mo pwedeng palayasin si Miss Love dito. Dahil ako ang may-ari ng pamamahay na to. Ako lang may karapatan kung sinong mananatili dito sa bahay. At ang gusto kong umalis dito ay ikaw. Mula ngayon, tapos na ang lahat sa atin.
Pero bakit?
Ito ang lagi mong tandaan. Hindi porkit tinadhana ay sila na sa habang buhay. Pwede ka nang umalis dito. Alis na! Ngayon, wala nang hadlang sa pag-ibigan natin. Hindi na natin kailangan magtago. Malayang malaya na tayong dalawa. Ito na yung pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Mahal, nandito na ako. Oh, bakit nandito yung kaibigan mong tubero? Wala naman tayong kailangang ipaayos.
Hindi na ako paligoy-ligoy pa. Sasama na ako sa kanya.
Sakit na nangyari sa akin. Pinagpalit na ako ni Lovely sa tubero. Nagkamali ako ng pinili na dapat ang asawa ko yung pinili ko.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Nandito ako para humingi ng tawad. Nagkamali ako ng pinili. Si Miss Love nagtaksil sa akin. Pinagpalit ako sa kaibigan niyang tubiro. Baka pwedeng tayo muli at magsimula tayo muli.
Patawad, pero ikaw na rin ang nagsabi na hindi lahat ng tinadhana ay sila na sa habang buhay.